Napakainit ng panahon, sobrang init. O, di ba nasa under the guava tree ako. Alam niyo may silbi yung guava na yan. Pag ano, lagi lang namumunga. O, di ba? Ito pa yung kamyas, oh. Kain tayo ng kamyas. Kuha tayo ng kamyas, guys. Di ba? Walang magawa. Ah, simpla. Guys. Then, puno ng nyog. Huh? Pwede ng ano. Hello kayo! Napakainit, guys. Sobra, oh. Eh, init. Hmm? Napakainit. Tapos, mamayang hapon, lakas naman yung kulog kidlat. Lagi na lang dito, guys. Pag hapon na, pahapon, sobrang lakas ng kulog at kidlat. Grabe.